Diyos ko guys, ang dami, kaloka. So ayan guys, nakikita nyo, ang dami, kaloka. Kukuha kami ng bigas. Ayuda.
Ayuda.
So ayan guys, nakikita nyo dyan ang mahigpit. Grabe haba ng pila. Ayan, nakikita nyo guys, ang haba namin papunta sa kabilang dulo, balik. Kaloka. Kukuha kami lahat ng ayuda guys. <laughs>
Ayan guys, si Kajosa nyo nagbabayad na doon sa cashier.
Sa application, pagka ma'am, waiting na lang tayo doon, si ma'am na lang magbayad. Para hindi na tayo
So hello mga kajosa, welcome back to my vlog. So today's vlog mga kajosa, andito tayo ngayon sa Fort Santiago Sa Intramuros po.
Intramuros.
So ayan, finally nakapasok na po kami. Grabe guys, napakahigpit para sa seguridad ng lahat kasi ang makakapasok 1 to 300 person. Ayan, so yun yung naririnig ko doon kanina. So ayan guys, ang aking asawa, ayan finally. Tapos kailangan dito guys, bago ka makapunta is meron kang QR code. Yung application ay Stay Safe. Ayan mga kajosa, kailangan meron ka nun.
Para pagdating dito, i-scan mo na lang ang kanilang QR code. Ayun mga kajosa, kung makikita nyo, papakita ko sa inyo yung nasa labas. Diyan kami galing kanina. Ayan, grabe ang pila. So, di ba?
Parang may pila ng ano, ayuda.
Ayan, may bigayan ng ayuda guys.
<laughs>
Grabe. Ayan, swerte-swerte lang. Ayan, yung facial ko, hindi ko na sinuot kasi okay lang naman walang facial. So, ayan, itutoy namin kayo dito guys sa loob ng Fort Bonifacio. Ay, Fort ano pala, Santiago.
Santiago. Ito yung ticket namin, oh.
Bro, what do you...
Yan yung ticket guys. Mura-mura lang guys.
75.
75 pesos. Ayan, pwedeng-pwede na kayo mag-date ng iyong ano, mga asawa. Ayan. Mga kabit, mga charot. So ayan guys, ang ating pambansang watawat ng Pilipinas. Ayan. So ayan, iikot namin kayo guys. Kung makikita nyo, di ba? Ang ganda. Ang daming ano guys. Ayan.
Ganda ng building na yun, nipis lang, oh, pero ang taas. Ayun, oh.
So ayan guys, ang paligid dito sa ating ano, Fort Santiago. Ayan. May fountain fountain guys, ang ganda.
Tatakbo ako doon.
Wala ka na, maligo ka doon.
Hindi na ako.
So ayun guys, pupunta tayo doon para makita nyo.
Doon muna tayo sa dulo.
So, ayan guys, kung makikita nyo.
Dito. Ayan, makikita nyo guys, papakita ko sa inyo.
Ayan na yung ano, Binondo.
Ayan na yung Binondo guys. Sa likod namin.
Tatawid ka lang ng
Tatawid lang tayo. Pwede natin languyin yan.
Pasig River.
Ayan. Kadugtong ba yan ng pak? So ayan mga kadyasa. Nandito na tayo sa taas. So tatanggalin ko muna ang aking mask. Total kaming dalawa lang nandito. So ayan. Iikot po tayo at i-tour namin kayo. So ayan guys, Binondo na po. Binondo, Maynila po yan. Ayan, pwede natin languyin yan. Ganda rin pala dito. So ayan guys, tingnan nyo sa aking likuran. Ang ganda. So, ay! Ayan, ganda guys. Grabe, so tingnan nyo oh. Ayan. So ayan guys, ang ganda dito sa loob ng ano, Fort Santiago dito sa Intramuros. Ayan, kung makikita nyo sa aking likuran. Ayan. Taas mo konti. Yan siya, kaganda. Siguro guys, sa gabi dito nakakatakot.
Maraming mumu.
Diyos ko guys, nakabakya pa ang lola nyo. Diyos ko. Eto guys, nakalimutan ko yung tawag dito. Grabe, nakakain to, promise. Matamis to guys, matamis. Ayan, tapos
Ayan yung ano, di ba yung buto na kulay itim?
oh, basta masarap din yan. May amoy siya, pero hindi naman ganun kaano lala yung amoy. Basta nakalimutan. Ang sarap kasi. So ayan guys, bababa tayo sa Baluarte de Santa Barbara.
Kulungan din pala yan.
Santiago. Ah, kulungan. So guys, ayun po. Kulungan pala. So, I'm Kasi Fortes Lego Education Center. Ayan guys. Saan sila dumaan? Pero not now. Ayan. Ha? So, ayan guys. Bababa tayo dyan. So, ayan guys. Ang ganda. Ayan. Ang ganda ng paligid guys. Diba? Grabe.
Yan, ang dami ding napunta. Yan ang aking asawa guys, so hindi ko alam kung anong iniisip niya. Tapos dyan tayo galing kanina guys. Ayan. So pupunta tayo dun guys. Sundan natin ang aking asawa. Postigo de la Nuestra Señora de Soledad. Ayan, let's go guys.
No smoking. Dangerous here.
Ayan, ito pala yun guys. Ayan, may upuan dito. Tapos, ayun guys, maraming ano doon. Ay, medyo madilim. Ayan. So, yun po itong dito tabi ng river guys. So, ayun, makikita nyo guys, marami ding mga magbabarkada. Ayan, magjowa.
Sana all.
Ayan, nagpipik. Ayan guys, ang ganda dito. Grabe, nakaka-presko guys. Ang sarap gumala dito. Worth of 70 pesos lang. Ayan, Ha?
75. 75.
75 pesos. So ayan, ang lamig dito guys.